Sa dinami-rami ng tao sa Pilipinas, napakaswerte ko na magkaroon ng pagkakataon na makapunta sa isa sa pinakamagandang lugar sa mundo. Kaya mula sa Pilipinas, pinalipad tayo papuntang Japan kasama ang Team Yamaha Philippines para silipin ang mga pinagmamalaki nilang pagkain, lugar, kultura, at syempre iba't ibang uri ng sasakyan na dito lang natin makikita, mga idol. Kaya tara, samahan niyo kong libutin ang Japan.
For today, pupunta tayo sa Japan Mobility Show kung saan magkakaroon ng mga motor show at kung ano-ano pang show ng iba't ibang brand with regards sa automation and motorcycle dito sa Japan. So paano? Tara! Samahan niyo kami. Let's go! Dahil first time ko dito sa Japan, <laughs> hindi ko alam kung paano magtapon ng basura. Yung trash can kasi nila may parang pag ng cup. So hindi ko alam kung ipe-press ko, iaangat ko. Yung pala, ipapasok mo sa loob, tapos isushoot mo sa loob. Ito yung magandang experience, yung first time mo sa isang lugar, tapos <laughs> hindi mo alam ang gagawin mo. Ang saya dito mga idol kasi yung pedestrian crossing nila, pauunahin ka talaga ng mga sasakyan. Hindi sila nakikipag-unahan sa pag-cross. Paunahin ka talaga nila kahit yung mga normal na entrance lang ng mga <laughs> hospital. Napakaraming nangyari at marami pang mangyayari. So abangan nyo kung ano pang pwedeng mangyari sa amin dito sa Japan.
Idol, di ba first time mo sa Japan?
First time ko sa Japan, yes. First time ko rin na mag-motor show sa ibang bansa. The usual kasi, di ba, lagi tayong nasa Pinas, tapos ibang probinsya lang, hindi naman ibang <laughs> bansa. So, first time natin ngayon, may experience ang Tokyo Motor Show. Currently, naglalakad kami papuntang Tokyo Big Sight kasi dun yung venue ng Tokyo Mobility Show. So, mamaya ma-experience natin yung Pinagmamalaking show ng Japan. Since pandemic kasi, di sila nagkaroon ng ganitong klaseng event. Ngayon lang ulit. So for sure, magiging bongga to. And with Yamaha team, mae-experience natin lahat kung paano ang motor show dito sa Japan. Tara! So, nandito na tayo mga idol sa Tokyo Big Sight kung saan magaganap ang Tokyo Mobility Show. For now kasi, wala pa masyadong tao kasi hindi pa siya publicly open. So, press day today, it's October 25. Bukas talaga yung grand opening niya. Up until November yata. Hindi ko sure until when. Pero ngayon, it's press day. So, more on mga media lang yung makaka-experience pa for today. So ngayon, alamin natin kung anong meron dun sa loob at kung gaano kabongga ang motor show nila dito sa Japan. Tara! So, papasok na tayo mga idol sa mismong hall nila kung saan magaganap yung mga motor show or the mobility show itself. Hindi lang to basta motor ha, may mga sasakyan din mga idol. Tara, iikot ko kayo. Let's go. So lahat ng hindi pa nakikita ng mga mata nyo na kotse, motor, na ilalabas pa lang at makikita nyo pa lang soon, dito natin mae-experience yun. At dito natin lahat makikita yung mga hindi nyo pa nasasakyan at masasakyan nyo pa lang soon. Pero ngayon, dahil nandito tayo, mai-share ko sa inyo kung ano-ano nga bang bago at mga parating na kotse, lalong-lalo na motorsiklo ng Yamaha. So, andito na tayo sa booth ng Yamaha. Uy, good to! Mukha tayong recording artist. Oh, di ba? So, meron silang pinoprovide mga idol na translator. Ayan siya. Mamaya, may experience natin kung meron nga ba talaga to.
Yun lang daw ang nag-iisang electric bike sa Japan na nakakapag-compete sa motocross.
Etong Motoroid 2 na ba na to, magkakaroon tayo ng mga ganitong concept soon sa Pinas?
Well, this is the second, in global, this is the second version of Motoroid na, no? So, yung first version ng Motoroid, napadala na namin sa motor show yon.
Just for Filipino to experience din how it works. So maraming natuwa. So this one, a new version. So mas may leaning na siya, hindi na lang backward tsaka forward na gagawa niya. So we hope syempre soon we can let everybody experience this and see this on their eyes. Iba kasi pag nandito Talaga, ang maganda with Yamaha, hindi lang siya basta technology, it's a human-centered technology.
Sana!
So it's a combination of human and of course technology na meron. Yun yung maganda.
Ito yung mga idol, oh, yung sa show kanina. Ito yung electric bike. Electric bike na pinangko-compete sa motocross. Ito yung actual na itsura niya. Tara! Ganda ng suspension niya mga idol. Walang pinagkaiba dun sa normal na pang motocross na motor. Yung mga WR, wala siya halos pinagkaiba. Tahimik din yung suspension niya. Nakita niyo naman kanina kung gaano ka-flexible and kung gaano kaganda yung play ng suspension nitong electric bike na to. So, eto naman mga idol, tinatawag nila na Yamaha Tricera. Kasi 3 wheels and then para siyang motorsiklo na kotse na rin. And yung concept nila dito is best in handling. Yung handling talaga daw niya, napakaganda. So right now mga idol, papunta na kami dito sa Ariake Garden, which is dito sa Koto City, Tokyo. Kakatapos lang ng Japan Mobility Show na motor show for Yamaha. For now, magla-lunch muna kami. So, mamaya, isi-share ko pa sa inyo kung ano pang pwedeng mangyari sa araw natin for today dito sa Tokyo City, Japan. Tara! Naliligaw kami! <laughs> Naligaw kami! Oh, eto pala.
Gutom ka na, idol?
Yes, gutom na ako. And nasa CR na ako. Nandito tayo sa Kirin City. Kirin, Kirin. Ariake. Ay, seyo! Seyo! <laughs> So, let's experience lunch dito sa Tokyo. Thank you so much, Yamaha. Lunchtime. Ito na yung tinatawag natin na legit pork tonkatsu dito sa Japan. So, first time natin mag-Japan. First time din natin makakatikim ng pork tonkatsu dito mismo sa Japan. Try natin. Legit pork tonkatsu nga. Nandito na nga tayo sa Japan. Tara, lunch tayo. Tignan mo yung concept niya. Concept niya yung bagong XSR, yung tangke niya. Tapos yung likod din niya, yan yung bagong XSR, yung color black and blue. Pero ito, XSR 900 GP na, yung pinaka-itsura niya. Para siyang Iron Man, di ba? Iron Man ba? Tama? Yung kulay? Parang Iron Man yung kulay niya. Sobrang kakaiba ng concept. Tapos ito, mga idol, ganun din. XSR 900 GP din, pero iba lang yung kulay niya. So, I guess parang racing type siya. YZR 500. Ito naman 500cc. Pero parang yung concept niya is for racing. Parang pang racing sila, oh. Pareho nung XSR 900 GP.
Grabe. Sana magkaroon ng ganito sa Pilipinas soon. Ganda no, no? Stig. So mga idol, dito lang din tayo nakakita ng R125. So 125cc siya, pero R series. So katulad ng mga Yamaha R3, Yamaha R1, ito naman 125cc na lower displacement siya. For sure, gustong gusto to ng mga Pinoy riders natin. Yung mga kapwa natin riders sa Pinas, mae-enjoy nyo to. Yung looks na pang sports bike, tapos 125cc. Sana soon lumabas na to. Ito naman, MT 125. Kung katulad ko kayo na fan ng MT series, Master of Torque, for sure, eyeing din kayo dito sa MT 125. Yamaha, baka naman pwedeng dalhin na to sa Pinas. XSR 125. Ganda nung kulay, oh. For sure, mga lady riders dyan, eyeing na kayo dito sa XSR 125, lalong-lalo na yung mga aspiring na lady rider, yung mga aspiring na motovlogger na babae. XSR 125. Kulay pa lang, babaeng babae ka na. Ang ganda. Dali na natin to sa Pilipinas lahat. Ang ganda nung concept, lalong-lalo na yun. Sobrang ganda nung R125 na yun, mga idol. For sure, pag meron sa Pinas, hindi ako magpapahuli. Meron tayo niyan. Ganda, ang pogi. So, hindi lang motorsiklo ang meron ng Yamaha, mga idol. Meron silang Yamaha Music, which is yung mga instruments na katulad ng piano, drums, and iba't ibang klase. Like guitar, meron din sila. Iba't ibang klase ng instruments with regards to music, Yamaha Music. Kaya ang Yamaha, mga idol, hindi lang basta motorsiklo, they support also our lifestyle. So mga idol, kanina, nandun tayo sa motors and sa mga auto. Ngayon, nandito naman tayo kung nasaan yung mga truck na katulad dito. Ang ganda ng truck, <laughs> parang transformer. Actually, dito sa Japan, yung mga trucks nila dun sa road, halos puro ganyan. Parang wala kang makikita ng mga <laughs> trucks na katulad sa Pilipinas na pang-pier. Ooh! The next generation CW. Parang meron na akong bagong gustong kotse. Tignan mo yun. Uy, pinindot ko umilaw. Welcome, pilot. So ako yung pilot kasi pinindot ko siya. Kaya nagkaroon siya ng temperature tsaka battery. So di natin alam paano. Ayoko na. Baka magbayad ako. Ganda! Ooh!
Yeah, it's amazing, right? I wanna buy, but it's not available.
No, not yet. It's a concept.
<laughs> I'm just kidding. <laughs> Ganda nung ano, Mags, oh. Mags pa lang, boy. Grabe, amazing talaga yung mga technology dito sa Japan. Yung mga trucks, mga cars, mga motor. Parang next time, sarili na lang nila yung ano, aandar mag-isa. Hindi na kailangan ng driver. Ganda, oh. So once again, thank you so much, Yamaha, for this wonderful experience. Napakasaya at napaka-memorable para sa akin at sa buong Yamaha team na kasama natin dito sa Tokyo for the Tokyo Mobility Show. So yun lang mga idol. Thank you so much sa panonood. Ingat kayo and ride safe.